Nagbabanta ang Iran na isasara ang Strait of Hormuz. Ang bawat pulang tuldok dito ay isang oil ng ito ay trapiko lang para sa isang araw.
Lahat
Bagamat 21 milya lang ang lapad nito sa pinakamakipot na bahagi, mahigit isa sa lima langis sa mundo ang dumadaan dito araw-araw. Iyan ay 17 bilyong bariles ng langis kada araw at bilyon-bilyong kubiko na talampakan ng likidong natural gas.
Hindi
Na kailangang sabihin, ang kipot ng Hormuz ang pinakaimportanteng daluyan ng langis sa buong kilalang universo. At kung isasara, halos tiyak na magkakaroon ng ikatlong digmaang pandaigdig.
Hormuz ay isang makitid na bahagi ng dagat na kapag nagkaroon ng malaking abala, maaaring magdulot ng kaguluhan sa pandaigdigang merkado ng ulit nang nagbanta ang Iran na isasara ito sa paglipas ng mga taon. Anumang pagharang sa rutang pangkalakalan ay magdudulot ng malalaking epekto sa
Ang anumang abala rito ay maglulubog sa pandaigdigang pamilihan ng enerhiya sa matinding kaguluhan. Ang dahilan kung bakit tinawag ng Kagawaran ng Enerhiya ng United States ang Hormuz bilang pinakamahalagang lagusan ng langis. Kung walang kipot, walang alternatibong ruta para makarating ang mga langis mula sa Gulpo sa pandaigdigang pamilihan. Sara ng Hormuz ay magdudulot agad ng pandaigdigang krisis at magpapagalit sa lahat ng pangunahing makapangyarihang bansa sa mundo. Maraming bansa tulad ng United States, China, Russia, mga estado sa Gulpo, European Union, India, at Hapon ay lubos na nakadepende sa kipot ng Hormuz para sa kanilang supply ng enerhiya. Ang pagsisihan at pagtuturo ng sisi ay mabilis na magpapalala ng tensyon tungo sa isang ganap na pandaigdigang krisis. Ilang oras lamang, biglang tataas ng husto ang presyo ng langis sa buong mundo. Ayon sa mga analyst, maaring tumaas ng doble o triple ang presyo ng krudong langis. Ang kamakailang pag-atake sa Iran ay nagdulot ng 15% na pagtaas sa presyo ng krudong langis nitong nakaraang linggo. Nangyari iyon kahit hindi pa isinasara ang talagang maisasara ang Hormuz, magiging matindi ang epekto nito sa mga karaniwang tao tulad mo at ako.
Kung talagang
Tataas ang gastos mas magiging mahal ang pang-araw-araw na pagbiyahe at pagpapadala ng produkto.
Kaya,
Biglang tataas ang presyo ng kuryente. Kaya mas mahihirapan tayong magpaandar ng mga bahay at negosyo. Higit sa lahat, ang pagtaas ng presyo ng gasolina ay magpapataas ng presyo ng pagkain, gamot, at iba pang pangunahing pangangailangan para mabuhay. Sana ang mahina ang ekonomiya at halos hindi na makabangon. Ang ganitong krisis ay maaaring maging dahilan ng na hindi na kayang malampasan.
Pagbagsak nila
Ito ang dahilan kung bakit, sa mahabang panahon, ang mga makapangyarihang bansa ay may estratehikong presensya sa Estados Unidos ay inilagay ang kanilang internasyonal na kredibilidad sa responsibilidad na ito simula pa noong huling bahagi ng ikadalawampung ng paglalagay ng makapangyarihang ikalimang hukbong dagat ng Estados Unidos sa Bahrain upang matiyak na mananatiling bukas at ligtas ang Hormuz.
Ang Sa pamamagitan ng
Na controversial ang paksang ito.
Iwas ang YouTube sa mga kontrobersyal na paksa dahil hindi ito kaaya-aya ang napakalaking estratehikong kapangyarihan na hawak nito sa buong mundo sa pamamagitan ng kasaysayan. Kapag nahaharap ang Tehran sa matinding parusa o internasyonal na presyon, nagbabanta ang mga lider ng Iran na kung hindi nila mapapadala ang langis nila, walang makakagawa nito sa pamamagitan ng pagharang. Ngunit ngayon, ginawa mismo ng Israel ang eksaktong bagay na ayon sa Iran ay magpapasimula ng matinding ang Israel ng malalaking airstrike na pumuksa sa mga mataas na general at siyentipikong nuklear ng Iran.
Naglunsad
Ang pinakamasakit na bahagi nito, ang imprastruktura ng enerhiya. Pinuntirya ng mga missile ng Israel ang imbakan ng gasolina sa hilaga ng Tehran. Nagpasiklab ng sunog Shahran at Shahrai at tinamaan ang South Potters gas field ng Iran, isa sa pinakamalaking pasilidad ng produksyon ng natural. Natural na galit na galit ang Tehran at dahil sa matitinding dagok na natamo nito, maaaring maramdaman nitong wala na itong ibang pagpipilian, kundi tuparin na ang matagal na nitong mga banta. Kung ganoon, ang mga bansang una at lubos na maapektuhan ay nasa Asia. Sa nakaraang mga taon, halos 76% ng langis na dumaraan sa Hormuz ay patungo sa mga pamilihan sa Asia. Ang China, Timog Korea, ang Singapore ay bumubuo ng halos dalawa-tatlong ng lahat ng langis na dumadaan sa kipot. Ang China, ang pinakamalaking importer ng langis sa mundo, ay lubos na nakasalalay sa langis mula sa Persian Gulf para sa kanilang ekonomiya. Noong unang bahagi ng 2022, higit kalahati ng imported crude ay mula sa rehiyon ng Gulf. Tulad nito, ang Japan at South Korea, na parehong matinding industrialisadong mga ekonomiya, ay kumukuha ng 70 hanggang 80% ng kanilang inaangkat na krudong langis mula sa Gitnang Silangan, na halos lahat ay dumadaan sa Hormuz. India, isa pang malaking consumer, ay umaangkat ng halos 5 milyong bariles kada araw, kung saan halos dalawa-tatlong ay nagmumula sa mga Gulf countries tulad ng Iraq, Saudi Arabia, Kuwait, at United Arab Emirates na dumaraan sa Strait of Hormuz. Pagkatapos, ang Europa ay umaangkat ng maraming langis at likidong natural gas mula sa mga producer sa Gulf sa kanluran. Qatar lamang ang nagsusupply ng mahigit 20% ng liquefied natural gas ng Europa na dumadaan sa kipot. Ang mga Europa gaya ng Alemanya, Pransya, at Italia ay haharap sa kakulangan sa enerhiya at tumataas na gastos na lalong magpapalala sa mga problemang pang-ekonomiya na kinakaharap nila dahil sa implasyon at pagkaantala. Kahit ang Estados Unidos, na mas malaya sa enerhiya kumpara sa maraming bansa, ay hindi rin ligtas na gumagawa ang Amerika ng karamihan sa sarili nitong langis. Ang isang malaking pandaigdigang krisis ay magpapataas kaagad ng presyo.
Mararamdaman ng mga Amerikanong motorista ang mahihirapan ang mga negosyo dahil sa pagtaas ng gastos sa transportasyon at haharap ang mga karaniwang Amerikano sa mas mataas na presyo ng lahat. Ang pinakaapektado at huling magdurusa ay ang mga maliliit at mahihinang bansa sa ekonomiya, lalo na ang nasa bingit ng pagbagsak bansa gaya ng Sri Lanka, Pakistan, Lebanon, Egypt, at maraming maliliit na bansa sa Africa. Ngayon, humaharap ang Sri Lanka sa matinding utang, bagsak na ekonomiya, at pag-angkat ng halos isang supply nito sa gasolina. Ang Lebanon, na dumaranas ng matinding implasyon at pagbagsak ng ekonomiya, ay umaangkat ng halos lahat ng gasolina nito mula sa mga producer sa Gulpo.
Upang
Linawin, walang ibang producer ng langis, maging ang Estados Unidos o ang malawak na reserba ng Rusya, ang agad na makapagbibigay ng sapat na bariles.
Estados
Ang tinatayang 20 milyong bariles kada araw na mawawala kung isasara ang Strait of Hormuz. Kahit pinagsama ng mga alternatibong pinagkukunan, ang malaking kakulangang ito ng mabilis. Ito ang dahilan kung bakit ang krisis sa Hormuz ay nangangailangan ng atensyon at posibleng lahat ng malalaking kapangyarihan. Ang enerhiya ang nagbibigay buhay sa makabagong ang Hormuz ang ugat nito. Alam ito ng Iran at ng United States. Ganon din ang China, Europa, at karamihan. Naging napakalinaw ang kahalagahan ng Strait of Hormuz noong panahon ng mapaminsalang digmaan ng Iran at Iraq noong dekada. Dahil sa pagsisikap ng dalawang bansa na magtagumpay sa lupa, kumalat din ang labanan sa Persian Gulf. Sa simula, tinarget ng magkabilang panig ang langis na inaangkat ng isa't isa upang pahinain ang ekonomiya ng kanilang kalaban. Ang mga komersyal na barko, anuman ang nasyonalidad o pagiging neutral, ay naging madaling target. Humpay ng mga Iraqi fighter jets na may mga French-made Exocet missile ang mga supertanker. Ang mga butas sa bakal ay nabutas sa loob lamang ng ilang segundo, na nagiging naglalagablab na impyerno ang mga multimilyong dolyar na barko. Samantala, ang bagong anyo at determinadong Islamic Revolutionary Guard Corps ng Iran o IRGC ay gumamit ng mga speedboat na may kargang naval mines, rocket-propelled grenades, at mga missile para takutin ang mga dumaraan na barko. Nilagyan nila ang tubig ng Gulpo ng daan-daang lumulutang na mga mina na